Ipinatawag na ang isang senior citizen na nakuhanan ng video na nakapatay sa isang kuting sa Barangay Olympia sa Makati City. Si Gab Humilde Villegas sa detalye.
Viral sa social media ang paghataw ng senior citizen ng yantok sa isang stray kitten sa Barangay Olympia sa Makati City. Nakuna ng video ng mga kapitbahay ng matanda ang makailang ulit na paghampas nito sa ulo ng kuting. Pumasok muli ang matanda sa kanyang bahay at muli niyang binalikan sa labas ang kuting. Ilang sandali pa, sinundot ng matanda ang isa sa mata ng kuting hanggang sa ito ay mamatay. Nagsampa naman ng reklamo ang mga kapitbahay ng matanda laban sa kanya. Ayon sa suspect na pinagpaliwanag ng barangay, hindi niya gustong patayin ang hayop. Anya, nakakaabala umano ang kuting sa kanya na hindi umaalis sa kanyang bakuran. Nanindigan ng matanda na wala siyang ginawang masama at handa siyang harapin ang posibleng isampang reklamo laban sa kanya. Posibleng maharap ang matanda sa reklamong paglabag sa Animal Welfare Act. Gab Humilde Villegas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.